Perez Abby Byron. Reponte Clint James R. Sanchez Mans Gabriel T.
Sobrang saya ng inyong katsetse ngayon dahil graduate na sa wakas ang aking uniko iho. Kaya dali-dali akong nag-celebrate at kumuha ng munggo sa ref at pinakuluan agad dahil magigisa tayo ngayon ng munggo. Minadali ko na nga dahil ayoko naman ay pagpabukas pa ang selebrasyong ito. Kaya heto, kumuha ko ng kawali, nilagyan ko ng mantika, nagisa ako ng luya, sibuyas na bombay at saka bawang. Imekos-mekos lang natin. At nagmarinate na rin ako dito ng pork. Ayan. Pagkatapos niya, nung medyo naluto-luto na ang ating pork, ay nilagay ko na yung nilaga ko na munggo. Madalian lang itong voice over natin ngayon mga katsetse kasi parang wala akong boses for today's video. Ayan na, sobrang natatakam akong mga katsetse dahil syempre, sino ba naman diba ang hindi magse-celebrate kung ang iyong anak ay graduate na. Eto, nilagyan ko pala siya ng kangkong. Pagkatapos nito ay nilagyan ko siya ng konting asin at chicken powder. Nasa sa inyo na yan kung gusto nyong lagyan ng asukal kasi yung iba naglalagay ng asukal para tumamis-tamis at hindi pala masabaw yung ginawa kong ginisang munggo dahil hindi ako masyado doon sa sabaw. Eto, luto na siya. Ready to eat na. Dali na, sabayan niyo ko sa pag-celebrate ko dito sa graduation ng aking anak. Ay moving up pala. Pero pare-pareho lang naman yan. Ah, diba? Sobrang natakam nga ako pero ang init pa pala nung tinikman ko siya. Alam mo bang nakastuck na lang siya sa may dila ko at dinahan-dahan ko na lang talaga na siya na nilunok dahil <laughs> ang init-init <laughs> pala. Alam ko na experience niyo yun, yung sobrang excited niyo siyang kainin pero mainit pa pala. Salamat nga pala sa Maykapal sa biyaya na ibinigay niya at sa lakas para makaya ko pa ang pagtatrabaho dito sa ibang bansa. So, paano ba yan? Kita-kits tayo sa susunod kong video. Paalam!